Magandang araw, mga kapatid. Maligayang pagdating sa ating espesyal na programa ngayon. Ako po ay lubos na nagagalak na makasama kayo sa ating pagnilay-nilay at pagdarasal. Sa ating buhay, napakahalaga ng bawat umaga na dumarating sa atin. Ito ang bagong simula, isang pagkakataon upang tayo muling magpuno ng lakas at kapayapaan. Kaya naman, sa araw na ito, ang ating tema ay Malakas na Panalangin sa Umaga, Kapayapaan at Lakas sa Pagsisimula ng Iyong Araw. Bago tayo magsimula, nais kong hikayatin ang bawat isa sa inyo na maglaan ng ilang minuto upang magkomento sa ibaba kung ano ang mga bagay na nais ninyong ipagdasal sa umagang ito. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan at sama-sama tayong magdadala ng ating mga saloobin at mga kahilingan sa ating Diyos. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel upang patuloy tayong makasama sa mga ganitong mga pagtitipon kung saan tayo ay magtutulungan sa pagbuo ng ating pananampalataya. Ngayon, pag-usapan natin ang kahalagahan ng panalangin sa umaga. Sa ating mga buhay, madalas tayong nahaharap sa mga hamon at pagsubok. Ngunit sa bawat pagkagising natin, tayo ay binibigyan ng Diyos ng bagong pag-asa. Ang panalangin sa umaga ay hindi lamang isang ritual. Ito ay isang pagkakataon upang tayo makipag-ugnayan sa ating Manlilikha at humingi ng gabay at lakas para sa araw na darating. Sa ating mga panalangin, tayo ay nagiging mas malapit sa Diyos. Pinapalakas nito ang ating espiritu at nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa kabila ng mga alalahanin at takot na dala ng buhay. Nais ko sanang i-highlight ang mga benepisyo ng pagbibigay ng oras sa Diyos sa umaga. Una, nagiging mas malinaw ang ating mga layunin at hangarin. Kapag tayo ay nagdasal, nadidinig natin ang boses ng Diyos na naggagabay sa atin. Pangalawa, ang panalangin ay nagbibigay ng pagkakataon na magpahinga sa ating mga isip at puso. Sa mga sandaling ito, tayo ay nagiging handa sa mga hamon na darating. Sa ating tema ngayon, pagtuunan natin ang dalawang pangunahing aspeto, kapayapaan at lakas. Ang kapayapaan ay isang biyaya mula sa Diyos. Sa bawat umaga, maaari tayong humiling ng kapayapaan sa ating puso at isipan. Sa mundong puno ng kaguluhan, ang presensya ng kapayapaan ay nagiging liwanag na naggagabay sa atin. Tayo ay tinatawag na maging mga tagapagdala ng kapayapaan sa ating mga pamilya, komunidad, at sa ating mga kapwa. Kaya naman, sa ating mga panalangin, isama natin ang mga salitang ito. Panginoon, bigyan mo ako ng kapayapaan sa aking puso upang makayanan ko ang aking mga gawain sa araw na ito. Ngunit hindi lamang kapayapaan ang ating hinihiling. Ang lakas ay isa pang mahalagang aspeto na dapat nating ipagdasal. Sa bawat hamon na ating haharapin, kailangan natin ng lakas ng loob at determinasyon.
Ang lakas na ito ay hindi nagmumula sa ating sariling kakayahan, kundi sa ating pananampalataya sa Diyos. Kaya't habang tayo'y nagdarasal, hilingin natin, "Panginoon, bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang mga pagsubok na darating at pataasin mo ang aking loob sa bawat hakbang na aking tatahakin." Bago natin simulan ang ating panalangin, nais kong ipaalala sa inyo na ang bawat salita na ating bibigkasin ay may kapangyarihan. Kaya't habang tayo ay nagdarasal, maging tapat tayo sa ating puso. Huwag mag-atubiling ibahagi ang mga saloobin ninyo sa mga komento at sama-sama tayong manalangin para sa bawat isa. Ngayon, handa na ba kayo na simulan ang ating pagninilay? Tara na't sama-sama tayong lumapit sa ating Diyos at ipagdasal ang kapayapaan at lakas na kailangan natin sa araw na ito. Patuloy tayong magtulungan sa pagbuo ng ating pananampalataya at sa pagpapalaganap ng kabutihan. Salamat at umaasa akong makasama kayo sa mga susunod pang mga programa. Sa ating pagninilay-nilay sa Awit 5:3, makikita natin ang isang mahalagang prinsipyo sa buhay ng isang mananampalataya, ang pagsisimula ng araw sa panalangin. Ang talatang ito ay nagpapahayag ng ating tungkulin na lumapit sa Diyos sa umaga na may buong puso at tiwala. Sa bawat umaga, ang ating tinig ay naririnig ng Diyos at mayroong isang pag-asa na nagmumula sa ating pakikipag-ugnayan sa Kanya. Ang pananalangin ay hindi lamang isang ritual. Ito ay isang pagkakataon na ipahayag ang ating mga pangarap, takot at mga pasasalamat. Sa pamamagitan ng panalangin, nagiging mas maliwanag ang ating mga layunin at nagiging mas matatag ang ating pananampalataya. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdarasal, lalo na sa umaga, nag-aalay tayo ng isang uri ng pagsasakripisyo. Ipinapakita nito na ang ating mga iniisip at pinapahalagahan ay nakatuon sa Diyos. Sa mga oras na ito, tayo nagiging bukas sa Kanyang mga plano at layunin para sa atin. Sa pag-aangat ng ating mga panalangin sa Kanya, tayo ay nagiging handa upang tumanggap ng Kanyang mga sagot at gabay sa mga susunod na hakbang na ating tatahakin. Ang pag-asa at kapayapaan na nagmumula sa Kanya ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok na darating sa ating araw. Ang Filipos 4:6-7 ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagdadala ng lahat ng ating mga alalahanin sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Hinihimok tayo na hindi mag-alala kundi ipagkatiwala ang lahat sa Kanya. Sa umaga, ang ating mga isipan ay madalas na puno ng mga pag-aalala at pagdududa. Subalit sa pamamagitan ng panalangin, nagiging posible ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pang-unawa. Ang kapayapaang ito ay nagbabantay sa ating mga puso at isipan, na nagbibigay sa atin ng lakas at katatagan sa pagharap sa mga hamon ng araw. Ang simpleng hakbang ng pagdarasal sa umaga ay nagiging tulay sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos at nararamdaman natin ang Kanyang presensya kahit sa gitna ng mga pagsubok.
Mahalaga ring bigyang diin ang Isaiah 14:31 na nagsasabing ang mga umaasa sa Jehovah ay makakabawi ng lakas. Ang mga salitang ito ay nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga mananampalataya. Sa mga umagang tayo ay nagdarasal, tayo ay lumalapit sa Diyos na nagbibigay ng lakas at kakayahan upang patuloy na lumakad sa Kanyang mga daan. Ang ating mga panalangin ay nagiging daan upang tayo ay makatagpo ng bagong lakas, katulad mga agila na lumilipad sa mataas na kalangitan. Ang mga pagsubok na nagiging hadlang sa ating pag-unlad ay nagiging mas magaan kapag tayo ay umaasa sa Diyos. Ang kanyang lakas ay umaabot sa atin at nagbibigay ng kakayahan upang tayo ay hindi mapagod, kundi patuloy na tumakbo at lumakad na may tiwala sa Kanya. Sa kabuuan, ang pagsasama-sama ng mga talatang ito ay nagpapakita ng isang makapangyarihang mensahe. Ang panalangin sa umaga ay nagbibigay ng kapayapaan at lakas na kinakailangan natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang mga umagang puno ng panalangin ay nagiging simula ng mga araw na puno ng pag-asa at tagumpay. Sa bawat pagkakataon na tayo ay lumapit sa Diyos, tayo ay nagiging bahagi ng Kanyang mas mataas na layunin. Ang ating mga alalahanin at takot ay nagiging mas magaan at tayo ay binibigyan ng lakas upang patuloy na lumakad sa pananampalataya. Sa ganitong paraan, ang bawat umaga ay nagiging isang pagkakataon upang tayo ay magpasalamat, humiling at magtiwala sa Kanyang mabuting kalooban. Sa ating mga panalangin, tayo nagiging mas malapit sa Kanya at nagiging handa tayo sa anumang hamon na darating. Ang pamamahala ng ating araw ay kadalasang nakasalalay sa ating mga saloobin at pananaw sa umaga. Sa mga talatang ating tinalakay, lalo na sa Filipos 4:6-7, binibigyang diin ang halaga ng panalangin at ang pagtitiwala sa Diyos. Sa bawat umaga, tayo ay naharap sa mga bagong hamon at pagkakataon. Ang ating isipan ay puno ng mga alalahanin at tanong. Ano ang mangyayari sa ating araw? Ano ang mga problema na darating? Ngunit sa halip na mag-alala, tayo ay hinihimok na ipagkatiwala ang lahat sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ang panalangin sa umaga ay hindi lamang isang ritual. Ito ay isang pagkakataon para sa atin na makipag-ugnayan sa ating tagapaglikha. Sa Awit 5 verse 3, makikita natin ang isang magandang halimbawa ng pagtataas ng ating mga panalangin sa Diyos sa simula pa lamang ng ating araw. Ang pagbibigay ng oras sa Diyos sa umagang ito ay nagbibigay daan upang tayo ay makakuha ng gabay at lakas. Ang ating mga tinig ay dapat marinig niya, at sa ating mga panalangin, tayo ay nagtatanim ng mga binhi ng kapayapaan at lakas para sa buong araw. Sa Filipos 4:6-7, ang mensahe ay higit pa sa simpleng pagtawag sa Diyos.
Ito ay isang paanyaya upang tayo ay lumapit sa Kanya na may pusong puno ng pasasalamat. Sa bawat kahilingan na ating ipinaabot, may kasamang pasasalamat na nagiging susi upang makamit natin ang kapayapaan na hindi maipaliwanag. Ang kapayapaang ito ay nagbibigay ng katahimikan sa ating mga puso at kaisipan, kahit na sa gitna ng mga pagsubok. Sa panalangin, tayo ay nagiging mapayapa at handang harapin ang anumang bagay na darating. Ang ating lakas ay hindi nagmumula sa ating sariling kakayahan, kundi sa ating pagtitiwala sa Diyos na kayang gawin ang lahat. Isa sa mga pinakamalaking hamon na ating kinakaharap bawat umaga ay ang pag-aalala. Paano natin maiiwasan ang pag-iisip sa mga bagay na hindi natin kontrolado? Ang sagot ay nasa ating panalangin. Sa pamamagitan ng panalangin, nagbibigay tayo ng puwang sa Diyos upang kumilos sa ating mga buhay. Ang ating mga takot ay nagiging mas magaan kapag tayo ay nananalangin. Ang ating mga alalahanin ay nagiging mga pagkakataon upang tayo ay magtiwala sa Kanya. Ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pang-unawa ay nagbabantay sa ating mga puso at isipan. Sa ganitong paraan, tayo ay nagkakaroon ng lakas upang harapin ang mga pagsubok at hamon sa ating mga buhay. Minsan, ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay ay tila napakalaki. Sa mga pagkakataong ito, mahalaga na tayo ay umasa sa Diyos. Sa Isaiah 40 verse 31, ipinapaalala sa atin na ang mga umaasa sa Diyos ay makabawi ng lakas. Ang ating mga panalangin sa umaga ay nagsisilbing talon tungo sa bagong lakas. Habang tayo ay nananalangin, tayo ay nagiging katulad ng mga agila na lumilipad sa mataas na kalangitan, malayo sa mga alalahanin ng mundo. Tayo ay tumatakbo at hindi mapapagod, at lalakad at hindi manghina. Sa ating pag-asa at pananampalataya, tayo ay nagiging matatag at handang harapin ang mga hamon na darating. Sa pagsimula ng ating araw sa panalangin, tayo ay naglalatag ng isang matibay na pundasyon para sa ating mga gawain. Ang kapayapaan at lakas na ating natamo mula sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng kakayahan upang makamit ang ating mga layunin. Sa bawat hakbang na ating gagawin, dala natin ang kapayapaan na nagmumula sa Kanya at ang lakas na nag-uudyok sa atin na ipagpatuloy ang ating laban. Kaya't sa bawat umaga, huwag natin kalimutan ang halaga ng malakas na panalangin. Ito ay hindi lamang isang obligasyon, kundi isang pribilehiyo na nagbibigay sa atin ng pagkakataon na makipag-ugnayan sa ating Diyos. Sa ating mga panalangin, tayong lahat ay maaring makatagpo ng kapayapaan at lakas na tunay na magdadala sa atin sa mas matagumpay na araw. Ang mga talatang ating sinuri ay nagbibigay ng malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng panalangin sa umaga bilang isang paraan upang makamit ang kapayapaan at lakas sa ating mga araw.
Sa Awit 5:3, inilarawan ang isang magandang practice ng paglapit sa Diyos sa pagsisimula ng araw. Ang mga salitang "sa umaga ay maririnig mo ang aking tinig" ay nagpapahiwatig ng ating pagnanais na makipag-usap sa Diyos at humingi ng kanyang gabay at tulong. Ang umaga ay isang bagong simula, isang pagkakataon upang ihandog ang ating mga plano at pangarap sa Kanya. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging bukas sa mga posibilidad na inihahanda ng Diyos para sa atin. Ang pagsisimula ng araw sa panalangin ay nagiging isang mahalagang hakbang upang magbigay diin sa ating pagtitiwala sa Diyos. Sa panalangin, nagiging malinaw ang ating mga layunin at ang mga hamon na maaari nating harapin. Ang pag-alay natin ng ating mga iniisip at nararamdaman sa Diyos ay nagdadala ng kapayapaan na hindi kayang ipagkaloob ng mundo. Sa panalangin, nagiging mas maliwanag ang ating landas at nagiging mas matatag ang ating loob. Sa Filipos 4:6-7, ipinaabot sa atin ang mensahe na huwag tayong mag-alala, kundi ipagkatiwala ang lahat sa Diyos. Napakahalaga ng mensaheng ito, lalo na sa mga panahong puno ng takot at pangamba. Ang pagkakaroon ng kapayapaan ng Diyos ay nagbigay ng kalasag sa ating mga puso at isipan. Sa bawat umaga, kapag tayo nagdadasal, nagiging pagkakataon ito upang ipaalala sa ating sarili na ang Diyos ay laging nandiyan para sa atin. Ang ating mga kahilingan, anuman ang mga ito, ay dapat na ipahayag ng may pasasalamat. Sa ganitong paraan, hindi lamang natin inihahayag ang ating mga pangangailangan, kundi pati na rin ang ating pagtitiwala sa kanyang kabutihan. Isaiah 43:1 ay nagbibigay ng napakagandang pangako sa mga umaasa sa Diyos. Ngunit ang mga umaasa sa Jehovah ay makakabawi ng lakas. Sa ating pagdarasal sa umaga, tayo ay nagiging mga tao na umaasa sa Diyos at sa Kanya lamang. Ang mga taong umaasa sa Kanya ay hindi lamang nakakakuha ng lakas, kundi isang lakas na nagbibigay daan sa kanila upang lumipad na parang mga agila. Ang simbolismo ng agila ay napakamakapangyarihan. Sila ay mga ibon na may kakayahang tumaas at tumaas sa mga hangin, at sa ating buhay, ang Diyos ang nagiging ating mga pakpak na nagbibigay lakas sa atin. Ang mga pagsubok na ating hinaharap araw-araw ay hindi maiwasan. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin, nagiging handa tayo na harapin ang mga ito. Ang panalangin sa umaga ay nagiging isang sandata laban sa pagkapagod at kawalang katiyakan. Tayo ay nagiging matatag sa ating mga desisyon at nagkakaroon tayo ng lakas upang ipagpatuloy ang ating landas, anuman ang mga hamon na maaaring dumating. Sa bawat hakbang na ating gagawin sa araw na ito, ang ating panalangin ay nagsisilbing gabay at sa ganitong paraan, tayo ay nagiging mas malapit sa Diyos. Mahalaga rin na isaalang-alang ang mga tao sa ating paligid. Habang tayo ay nagdarasal para sa ating sariling kapayapaan at lakas, huwag nating kalimutan na ipanalangin ang mga tao na maaring hindi nakakaramdam ng kapayapaan o lakas sa kanilang mga buhay.
Ang ating panalangin ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa buong komunidad, para sa ating mga pamilya, at para sa ating mga kaibigan. Sa ganitong paraan, ang ating panalangin ay nagiging isang daluyan ng pag-ibig at pagkakaisa na nagdadala ng kapayapaan sa ating paligid. Sa katunayan, ang bawat umaga ay isang regalo at ang panalangin ay isang mahalagang bahagi ng ating pasasalamat. Sa pagdarasal, tayo ay nagiging mas mapagpasalamat sa mga biyayang natamo at sa mga pagkakataong binigay sa atin. Sa bawat pagbangon, tayo ay hinihimok na maglaan ng oras para sa Diyos at sa Kanya natin ipagkatiwala ang ating mga pangarap at takot. Sa susunod na bahagi ng ating pagninilay-nilay, tayo mananalangin. Sa ating panalangin, ipapahayag natin ang ating mga puso at isipan at hihilingin ang kapayapaan at lakas na kailangan natin sa ating mga araw. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito ay lumalapit kami sa iyo na may mga pusong punong-puno ng pasasalamat at pag-asa. Sa bawat pagsikat ng araw, kami ay nakadarama ng iyong pagmamahal at liwanag na nagbibigay ng bagong simula. Salamat sa pagkakataong muling makapagsimula sa bagong araw na iyong ipinagkaloob. Sa mga hamon na aming haharapin, kami ay humihingi ng iyong tulong at gabay. O Amang makapangyarihan, sa mga sandaling ito, kami ay humihiling ng kapayapaan sa aming mga isip at puso. Sa mundo na puno ng kaguluhan at hindi pagkakaunawaan, kami ay humihingi ng iyong katahimikan. Naway ang aming mga puso ay mapuno ng kapayapaan na nagmumula sa iyo upang sa bawat hakbang na aming tatahakin, kami ay mapagbigay ng liwanag at pag-asa sa iba. Tulungan mo kaming maging tagapagdala ng iyong kapayapaan sa aming mga tahanan, komunidad at sa mundong ito. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok, bigyan mo kami ng lakas na magpatuloy. Sa mga oras ng panghihina, tulungan mo kaming muling bumangon at lumaban. Naway ang iyong presensya ang magbigay sa amin ng lakas na kailangan namin. Huwag mo sanang hayaan na kami ay matakot o mawala ng pag-asa, bagkus, ipaalala mo sa amin na ikaw ay laging naririyan upang kami ay tulungan. O Diyos, sa aming mga isip na puno ng alinlangan at takot, ipagkaloob mo ang pananampalataya na magdadala sa amin sa mga bagay na hindi namin nakikita. Hayaan mo ang aming mga puso ay mapuno ng tiwala sa iyong mga pangako. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway ang aming mga desisyon ay maging ayon sa iyong kalooban. Ituro mo sa amin ang tamang landas at bigyan mo kami ng karunungan upang makilala ang mga pagkakataon na iyong inilatag para sa amin. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, kami ay humihingi ng iyong liwanag. Ibigay mo sa amin ang kaliwanagan upang makita ang iyong mga plano.
Naway ang aming mga panalangin ay umabot sa iyo at maging inspirasyon sa aming mga puso. Sa bawat salita at gawa na aming ipapahayag, dalhin mo kami sa kabutihan at pagmamahal. Minsan kami ay naguguluhan sa mga desisyon na aming ginagawa. Sa mga pagkakataong ito, ituro mo sa amin ang tamang direksyon. Ang mga pagsubok na aming dinaranas ay maaring magpahina sa amin, ngunit sa iyo, kami ay lumalapit na may lakas ng loob. Bigyan mo kami ng tapang na harapin ang mga hamon ng araw na ito. Naway ang aming mga puso ay maging matibay at puno ng pag-asa sa kabila ng mga balakid na darating. Sa aming mga pamilya, O Diyos, kami ay humihiling ng pagkakaisa at pagmamahalan. Hayaan mong ang bawat tahanan ay maging kanlungan ng kapayapaan at ligaya. Sa mga oras na kami ay nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan, tulungan mo kami magpatawad at umunawa sa isa't isa. Naway ang aming mga ugnayan ay maging matibay at puno ng pag-ibig na nagmumula sa iyo. Habang kami ay naglalakbay sa araw na ito, bigyan mo kami ng mga mata na makakita ng kabutihan sa iba. Turuan mo kaming maging mapagbigay at maawain. Sa bawat pagkakataon na kami ay makakatulong sa aming kapwa, naway magbigay ito ng kaluwalhatian sa iyong ngalan. Ang aming mga kamay ay iyong gamitin upang magdala ng ginhawa at pag-asa sa mga nangangailangan. Sa mga sandaling kami ay nag-isa at nag-isip ng mga bagay na bumabagabag sa amin, naway ang iyong pagmamahal ang sumaklaw sa amin. Ipaalala mo sa amin na kami ay hindi nag-iisa sa aming mga laban. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, tulungan mo kaming makabalik sa tamang direksyon. Patuloy mo kaming akayin sa iyong liwanag, O Diyos. Sa bawat hakbang, naway maging matatag ang aming pananalig. Sa bawat pagsubok, naway maging lakas ang aming pananampalataya. Sa bawat araw, naway maging inspirasyon ang aming mga gawa. Sa paglalakbay na ito, kami ay umaasa sa iyong walang hanggan na pagmamahal at biyaya. O Diyos na makapangyarihan, habang patuloy naming ninanais ang iyong gabay at liwanag, kami ay humihiling na sa bawat hakbang na aming tatahakin, ang aming mga puso ay mapuno ng iyong pagkilos at pagmamahal. Naway sa kabila ng mga pagsubok na aming dinaranas, matutunan naming yakapin ang mga pagkakataong ito bilang mga hakbang tungo sa aming paglago at pag-unlad. Tulungan mo kaming makita ang mga aral na iyong nais iparating sa amin sa bawat hamon, at bigyan mo kami ng karunungan upang matutunan ang mga ito. Sa mga pagkakataong kami ay nadidismaya at nawawala ng pag-asa, ipaalam mo sa amin ang mga pagkakataon kung saan kami ay iyong tinulungan. Naway ang mga alaala ng iyong mga biyaya at mga sagot sa aming mga panalangin ay magsilbing ilaw sa aming landas. Hayaan mo kaming maging mapagpasalamat sa bawat maliit at malaking bagay na aming natamo. Sa bawat umaga na kami ay bumangon, naway maging inspirasyon ang aming pasasalamat sa iyo upang magsimula ng bagong araw na puno ng pag-asa at pananampalataya.
O Diyos, sa mga oras na kami ay naguguluhan sa aming mga desisyon, bigyan mo kami ng sagot na nagmumula sa iyo. Naway ang iyong mga salita ang maging gabay namin. Sa mga pagkakataong kami ay hindi sigurado, ituro mo sa amin ang mga hakbang na dapat naming gawin. Ipinapanalangin namin ang karunungan at discernment upang malaman ang iyong kalooban. Ituro mo sa amin na sa bawat desisyon, ang aming layunin ay dapat na magbigay ng kaluwalhatian sa iyong ngalan at magdulot ng kabutihan sa aming kapwa. Sa mga ugnayan namin sa iba, kami ay humihiling ng iyong tulong upang maging mga tagapagdala ng pagmamahal at pagkakaunawaan. Naway kami ay maging mapagpatawad sa mga pagkakamali ng iba at matutong tanggapin din ang mga kahinaan ng aming sarili. Sa mga pagkakataong kami ay nasasaktan, ituro mo sa amin ang daan ng pagpapatawad at pagkakaayos. Naway ang aming mga ugnayan ay maging salamin ng iyong pag-ibig na nag-ugnay sa amin sa kabila ng mga pagkakaiba at hidwaan. O Diyos, kami ay nagdarasal para sa mga taong nahaharap sa matinding pagsubok at sakit. Naway ipakita mo ang iyong pagmamahal sa kanila sa pamamagitan ng aming mga pagkilos. Turuan mo kaming makinig at umunawa sa kanilang mga pinagdaraanan. Hayaan mo kaming maging mga kamay at paa ng iyong pagmamahal na nagdadala ng ginhawa at pag-asa sa mga nangangailangan. Sa bawat pagkakataon na kami ay makakapagbigay ng tulong, naway maging pagkakataon ito upang maipadama ang iyong pagmamahal sa mga tao sa paligid namin. Sa mga sandaling kami ay nag-isip at naglakad sa dilim ng kawalang katiyakan, naway ang iyong presensya ang magbigay ng liwanag sa aming landas. Ipaalala mo sa amin na ikaw ay nariyan sa bawat hakbang, handang tumulong at umalalay. Huwag mo sanang pahintulutan na kami ay maligaw ng landas, kundi tulungan mo kami na manatiling nakatuon sa iyong mga pangako at sa mga layunin na iyong itinakda para sa amin. O Diyos, kami ay umaasa na sa bawat umaga, ang aming mga puso ay mapuno ng bagong pag-asa at pananampalataya. Hayaan mo kaming maging mga tagapagdala ng kaligayahan at inspirasyon sa iba. Sa bawat pagkakataon na kami makakapagbigay ng ngiti at kabutihan sa aming kapwa, naway ito ay magdala ng kaluwalhatian sa iyong ngalan. Sa pagtatapos ng aming panalangin sa umagang ito, kami ay nagpapakumbaba at nagtitiwala sa iyong mga plano. Ikaw ang aming lakas at kanlungan. Naway sa bawat hakbang na aming tatahakin, ang iyong pagmamahal at biyaya ang patuloy na sumaatin. Sa lahat ng ito, aming sinasambit ang aming mga panalangin sa ngalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating devotional ngayong umaga. Sa ating pagninilay-nilay sa mga salita ng Diyos, naway napuno ang ating mga puso ng kapayapaan at lakas na kailangan natin habang tayo'y nagsisimula ng bagong araw. Ang mga aral mula sa ating pag-aaral sa Malakas na Panalangin ay mahalaga hindi lamang sa ating espiritual na buhay, kundi pati na rin sa ating pang-araw-araw na mga hamon.
Habang tayo'y naglalakad sa ating mga landas, lagi nating isaisip na ang Diyos ay kasama natin. Sa bawat hakbang, Siya ang ating sandigan, at sa bawat pagsubok, Siya ang ating kalakasan. Huwag nating kalimutan na ang panalangin ay isang makapangyarihang kasangkapan na nagbibigay daan sa atin upang makipag-ugnayan sa ating Manlilikha. Sa pamamagitan ng ating mga panalangin, tayo lumalapit sa Kanya, humihingi ng tulong at gabay, at nagiging bukas sa Kanyang plano para sa ating buhay. Naway maging ugali natin ang maglaan ng oras sa panalangin tuwing umaga. Isang pagkakataon ito upang ipasa ang ating mga alalahanin at pasasalamat sa Diyos. Alam natin na ang bawat araw ay puno ng mga hamon, ngunit sa Kanya, nagkakaroon tayo ng lakas na patuloy na lumaban. Huwag tayong panghinaan ng loob sa mga pagsubok, bagkus yakapin natin ang mga pagkakataon para sa paglago at pagbabago. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, ating tandaan na hindi tayo nag-iisa. Ang ating Diyos ay kasama natin sa bawat laban. Ang kapayapaan na ating hinahanap ay matatagpuan sa ating relasyon sa Diyos. Sa Kanya, nagkakaroon tayo ng kapayapaan na lampas sa lahat ng pang-unawa. Sa mga oras ng kaguluhan at hindi tiyak na hinaharap, tayo ay maaring lumapit sa Kanya at Siya ang magbibigay sa atin ng kapanatagan. Ipaabot natin ang ating mga pangarap, ang ating mga takot, at maging ang ating mga pangarap sa Kanya. Huwag tayong matakot na ibigay ang ating mga sarili sa Kanya, dahil Siya ang nakakaalam ng ating mga pangangailangan at ang mga plano na mayroon Siya para sa atin. Sa ating pagwawakas, hinihimok ko kayong patuloy na maging matatag sa pananampalataya. Isang araw na puno ng mga oportunidad ang naghihintay sa inyo. Naway sa bawat pagkakataon na kayo maharap sa anumang pagsubok, isaisip ninyo ang mga aral na ating napag-usapan. Maging inspirasyon tayo sa isa't isa at ipamalas ang pagmamahal ng Diyos sa ating kapwa. Kung nais niyo pang makakuha ng higit pang mga mensahe ng inspirasyon, huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share ang inyong mga saloobin sa comment section. Nais naming marinig kung paano kayo nahikayat at kung paano ang mga mensaheng ito ay nakatulong sa inyo. Ang inyong mga kwento ay maaring maging liwanag sa iba. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel upang maging updated sa mga susunod na devotional na tiyak na makapagbibigay sa inyo ng lakas at inspirasyon. Sama-sama tayong lumago sa pananampalataya at palakasin ang ating samahan bilang isang komunidad. Maraming salamat muli sa inyong pakikinig at naway ang Diyos ay patuloy na magbigay ng kapayapaan at lakas sa inyong mga puso habang kayo'y naglalakbay sa buhay. Hanggang sa muli, manatili tayong nakatuon sa Kanya at sa Kanyang mga salita. Magandang umaga at pagpalain kayo ng Diyos.